Ayan mga paps, nalalaglag bang center stand nyo? Uh, walang kabitan ng spring. So, D I Y tayo, panoorin nyo. Ayan mga paps, tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba. Okay, let's go. Mga paps, ang gagawin natin, so ito yung kanyang center stand. So, sabit natin to, hindi mo nyo kita sa camera. Ayan. Tapos yung gagawa natin ng sabitan dito, so, ang gagawin ko, ito. Simple lang. Yan lang oh.
Mekos-mekos lang.
Mekos-mekos lang yan mga insan. Yan oh, insan, mekos-mekos. Yan oh, sasabit natin dyan. I-spot natin yung nut, pinakasabitan ng spring. So, para naman hindi maglaylay-laylay. Pero, huwag nyong gagawin, halimbawa, yan, nakaslanting ng ganyan. Tapos, dito nyo tinap sa banda baba. So, hindi din siya mababatak. Kasi, nahihirapan. May tendency pa rin siyang bumagsak. Kaya gagawin nyo dito banda taas. Para yung hila, nasa taas yung hila. Pero pag tinapat mo siya sa baba, so paano niya yung portion ng paghila? Wala. Hirap. Kahit pa sobrang lakas ng spring mo, hindi may hila. Kailangan dito sa taas. Ayan. Dito natin tap. Ganyan, oh. Ayan. Okay. Let's go. Ayan mga paps, uh, binaklas natin kasi tatanggalin natin itong C D I. Magwi-welding kasi tayo. Pag magwi-welding kayo, tanggalin nyo yung C D I at saka positive ng battery. Ayan. Tinanggalan natin ito. Ayan. Kailangan nyo tanggalin, tanggalin to kasi pag di nyo tinanggalan C D I, pumapalya ang takbo ng motor nyo. Tapos hindi nyo alam kung saan ang dahilan. Ito ang nasisira. Tapos sa battery naman, nagdi-discharge o lumulobo. Nasisira ang charging yan. Tinanggalan natin C D I tsaka positive. Okay, pwede na tayo mag-welding. So, ingat din, baka may mga leak ng gas. Iyak tayo dyan. Delikado yan. Doon lang naman tayo mag-welding sa ilalim, sa kabila. Kaya medyo malayo. Okay, let's go. Mga paps, uh, na hinangan na natin yung nut. Ayan. Ito. Ayan o. Ayan. Hinangan na natin yung sabitan ng ating spring. Yan, yan ang sasabitan nitong spring na to. Ganun o. Suot yung spring. Yan, suot ng spring yan.
Yan, oh. Tapos sabit nyo na dito. Kukunting diferensya. So, kailangan kasi may malamig yung malayo para may batak. Ayan, try natin ikabit. Bitawan ko muna yung cellphone. Paps, okay na, oh. Hmm. Hindi na siya laylay. Oh. Okay na. Oh. Ayan mga paps. Oh. Hindi na siya lalaglag-laglag yan ng ganyan. Ayan. Okay na. Hmm. Hindi siya malalaglag. Kapit na kapit na. Ganun lang gagawin. Oo. Diba? Okay na mga paps. Dagdag tips. Ayan mga paps, at tatanggalin na natin itong dita. Dita, ditali. Ayan. Kasi nagawa na natin ang paraan.
Yeah, boy.
Ikakabit na rin natin yung C D I at saka positive ng battery. Ayan. Tanggalin natin. Yan, okay na. Oh, hindi na siya nalalaglag. Spring na. Yan, ibabalik na rin natin yung C D I. Itong battery, balik na natin. Tapos yung ating C D I. Basta pag magwi-welding kayo ha, tanggalin nyo yung C D I sa positive ng battery. Yan, for safety. Okay, check nyo rin yung tangke nyo, baka may leak. Para isigurado. Okay, thank you. Let's go. Ayan mga paps, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi ka pang update sa mga post ko, mga video. At sa mga gustong magtanong, comment lang po at sinasagot ko po lahat ng mga tanong. Ayan. Maraming maraming salamat po mga paps and God bless you.